Good afternoon. Life in Rome, DJ MJ. Nandito tayo sa tapat ng Termini Station. At alam nyo ba, meron tayong kababayan na talagang may market siya dito at titingnan natin yung minamarket niya at sana yung mga makakapanood nito eh talagang matikman nyo din. Okay? Kabayan, kumusta?
Hello po, okay lang po.
<laughs> Anong pangalan ni Kabayan?
Marilyn Endoso po.
Taga saan ka sa atin?
Lemery, Batangas.
Ay, Lemery. Mga Batanggenyo. Matagal ka na ba nag-market ng mga paninda?
Matagal na po.
Ilang years na?
Matagal na ho.
Sideline lang to, sideline.
Sideline po, tuwing Sabado at Linggo.
Ah, Saturday and Sunday, nandito siya. So, ano yung mga tinda mo?
Ari po, nilagang mais na mainit pa. Galing Pilipinas, 2 euro ang isa.
Magkano yan? Galing Pinas talaga yan?
Galing po Pinas.
Sino nagdadala niya?
Meron po nagdadaan sa Dugana. Dinadala nila yung ano talaga,
Yung mga artista talaga yung mga nandito. Oh, ayan, Hollywood po, Hollywood. Hollywood ang mga dumadaan dito sa ano mo. Ah, sige, bigyan mo ako ng
Ano ba yung iba?
Yan pong sumang kamote.
Eto may customer pala siya, oh. Madalas ka bang bumili kay ate?
Yes.
Ah, palagi.
Kahit sa linggo, pag linggo, punta naman kayo sa
Suman sa lihiya.
Ay, suman.
Urbano, meron
Hindi na natin mamimiss yan. Dahil dito yung ginagawa na linggo-linggo.
Ibig sabihin, 20, ilang years ka na nag-ano?
Mga 10 years na po.
10 years na nagtitinda dito. So, malaki ang upa niya dito kasi ang laki ng sakop niya. Malaki, mahal.
Nakikitayo lang.
<laughs> Mahal ang upahan, pero seryoso. Ang dami niya mga tinda. Tsaka nakaano ka, ah, Just Eat din, oh. Nagde-deliver.
Mainit pa talaga.
So, mainit yung mais. Sige, Nilibre ako ng ating kababayan na si Ate Nora, taga Batangas din.
Wala kang trabaho?
Ayan. May gusto ka bang sabihin sa mga gustong bumili pa sa'yo para i-announce natin?
Sabihin mo, andito ka lang.
Ah, dito lang po sa may tapat ng Kapulinya.
5 and 14.
5 at 14, meron po sinaing na tulingan, itlog na pula.
Kompleto.
Madami po, marami pong tinitinda dito.
Anong oras ka nandito?
Nilagang mani, siopaw. Sa Sabado po ay 2 p.m. to 5. At Linggo po 9 a.m. to 11 po.
Wow, may oras. So, yan na, tandaan nyo. Dito tayo, lagi bibili sa kanya.
Extra, extra po. Kailangan na. Hindi naman may pinag-aaral na anak. College.
<laughs> Okay yan. Ang mahalaga eh, talagang kahit sa abroad, eh, dumidiskarte tayo. Okay, salamat. Salamat.
Salamat po. Salamat po.
Okay.
Suportahan ninyo Life in Rome.
Salamat.
Talaga pong marami po kayong matututunan ng buhay ng aming mga OFW.
Ayan, thank you. Ayan, ito, nabahagi na naman natin ang isang madiskarteng kababayan, taga Batangas dito sa tapat lang ng Termini. Thank you and God bless. At sana mapuntahan natin to ha. At nang matikman nyo rin yung aking kakaining mais. Alright.